Abay, ibang-iba na nga ang laruan ni Wembanyama nang dahil nga sa kanyang bagong point guard na si CP3. Tinakot pang mga fans dito nang dahil sa paghawak niya nga dito sa kanyang tuhod. Two exciting teams from West and East maghaharap ngayong araw. Spurs na may Wemby at CP3 na kakaharapin ang much improved Magic team. Anong mangyayari sa tapatan nila? Well, alamin agad natin yan in the first quarter at medyo nagkakapaan pa nga si CP pati na rin si Wemby dito sa first minutes natin. Wala pa silang connection so far. Kaya naman nag-take advantage dyan ng Orlando Magic at sila'y kumuha ng 15-8 lead matapos ng 7 minutes sa paglalaro, kaya naman timeout ang itinawag ni Coach Popovich. At sa pag-upo nga ni Chris Paul at Victor sa bench ay lalo pang lumayo ang Orlando dito dahil nga sa kanilang magandang opensa. May double digit lead sila. Ganda pa ng move dito ni Paolo Banchero for a dunk. Pero sa pagbabalik nga ng new Spurs duo sa court ay finally ang pick and roll nga nila ay nagresulta ng maganda nice lob pass para sa grabeng and one poster dunk ni Wemby. Sumakay nga sa likod ni Wagner. At inulit pa nila yan at the top at nagresulta naman ito this time ng no-look pass ni Wemby in the paint. But after the first quarter, they are still facing a big deficit, down 34-20. Second quarter natin na ba yung Spurs rookie na si Stephon Castle making plays on both ends para sa kanyang team, at ganun din naman si Wemby. Nice one dribble pull-up ang ginawa dito. Sinamahan niya pa ng nice ball fake, iwan ang kalaban para sa double pump monster dunk. Tuwang-tuwa nga si Sochan dyan. After the timeout, abay halata ngang medyo komportable na itong sina CP3 at Wemby sa paglalaro with each other at nagulat pa nga si Victor dito sa pasa ni Chris Paul. And then nahawa na rin ang ibang mga Spurs player dyan at gumanda na nga rin ang kanilang paglalaro, nababa sa single digits nitong mga Spurs second unit ang kanilang hinahabol hanggang sa pagbabalik nga ni Chris Paul at Wemby sa court with 5 minutes left in the second quarter. At agaran nga rin pinagtanggol ni Chris Paul si Wemby sa referee matapos ng kanilang maling goaltend na tawag sa kanya, na reverse naman yan. Tapos tinakot niya pang mga fans matapos ng mukhang na-injured siya, pero okay naman siya pagtapos niyan. At sa ending nga ng ating second quarter, nakabawi ang Orlando Magic dito nang dahil medyo rusty pa itong si Wemby at out of rhythm pa nga siya maglaro nang dahil first preseason game niya ito. Pero napakalaki nga ang pagbabago na meron siya sa kanyang paglalaro nang dahil dito nga kay Chris Paul. More off-ball plays nga ang ginagawa dito ni Wemby, mas napapagaan nga ang kanyang trabaho sa opensa nang dahil sa kanyang bagong point guard. Third quarter naman natin, matapos magpasa-pasa ni Chris Paul in the first half, abay aggressive naman siya pagdating sa scoring at itong si Wemby naman sa depensa. Kaso para nga sa Magic, abay itong si Jett Howard ay talagang pinahirapan ng Spurs defense, lamang sila by 4 and then si Wemby sumubok ng fancy play. Nagresulta nga sa turnover, nagalit si Coach Popovich, timeout. At sa last minutes ng ating third quarter, abay talagang inakalawang pa nga itong si Wembanyama. And with just 5 minutes left ay dito na nga nilabas si CP3 at Wemby. At dito na nga rin natapos ang kanilang paglalaro sa first preseason game nila And basically, mga idol, in the fourth quarter, na uwi na lang tayo sa garbage time, pagbibigay ng mga minuto sa ibang mga players ng two teams.